Ayan mga idol, ganyan po kahirap ang buhay ng isang Move It rider. Tingnan nyo naman yung uh, pinapasok nating mga iskinita na ito. Talagang uh, kumbaga kung hindi ka sanay matatakot ka dahil uh, kung papansinin natin yung lugar parang uh, mahirap na pasukin ito. Dahil sa laki ng motor natin, kumbaga eh, mahirap ilusot-lusot pagdating sa mga ganyang iskinita, di ba? Yung pagmamaniobra mo lang medyo mahirap. Pero tiyaga lang mga idol at uh, syempre wala tayong magagawa. Kung saan tayo tinangay ng ating uh, map, talagang uh, susundin natin siya. Lalo na hindi natin alam itong pasikot-sikot na to. So dito tayo dinadala ni map at uh, wala tayong magagawa kundi sundin natin siya. Dahil dito tayo pipick up ng ating uh, panibagong booking kay uh, Move It. Ayan. Tingnan nyo mga idol, dito lang pala ako dinala sa highway. Nilusot ako dito sa highway, oh. Sa tamang kalsada, I mean sa tamang kalsada. Dito ako, ina- shortcut pala yung dinaanan ko. Tingnan nyo mga idol kung gaano kaloko si map. Siguro mayroon naman tamang kalsada itong dadaanan na hindi tayo mahirapan, ngunit uh, dinala pa tayo doon sa lugar kung saan uh, masikip. <laughs> Laban lang, laban lang, laban lang mga idol at uh, tiyaga-tiyaga lang dahil sa hirap ng buhay talagang uh, kailangan natin uh, kumayod ng kumayod para sa pamilya. Ayan. At uh, gabi na nga at uh, dito pa tayo sa lansangan naghahanap ng pera. Yan yung buhay rider. Masarap na mahirap. Dahil alam nyo guys, pag ikaw ay uh, isang rider, madaling kumita ng pera, ano? Kasi sa bawat trip mo talagang uh, automatic pera yan. Ganon kadali uh, hanapin ang pera pagdating sa nagmoto taxi ka. Pag wala kang pera, tumakbo ka lang. Tumakbo ka lang ng tumakbo. Magkakapera ka guys. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo kasi siyempre ganito talaga. Uh, although uh, sideline lang natin to, pero kumikita din tayo dito. Kaya mahalin natin ang uh, isang uh, pagmomoto taxi. Mahalin natin mga idol at uh, dito tayo nagkakaroon ng uh, pera. Dahil kay pera kaya tayo nagpapagod kasi nga gusto nating magkumita. Ayan oh. Kung napapansin nyo, uh, ayun, basa yung kalsada at uh, umulan nga.